Morning. Thank you for tuning in. Nasa tema po tayo ngayon ng idolatry. Ibig sabihin po, sinabi natin kahapon, yung po ay mga nagpapanggap na na maaaring Diyos sa ating paningin dahil makakapag-provide ng ating uh, sense of security, yung sense of identity, saka even yung sense of purpose ba natin sa buhay. Lahat po ito ay legitimate need na kailangan ma-fulfill bilang human being. Gusto po natin meron tayong sense of identity ba? Kaya nga we try to draw it from a lot of things, people, maliban sa Diyos, yan po ay nagiging idol. Ngayon po, pag-usapan natin yung mga kasinungalingang ino-offer nitong idolatry na to. At ang isa po doon, yung lie of self-sufficiency. Ibig sabihin po, itong mga idolatry na to, nadideceive tayo, nalilinlang tayo, na we can find complete satisfaction apart from God. Ibig sabihin po, uh, yung self-sufficiency, hindi ka na namin kailangan, Lord. Maaring nung bata kami, kailangan ka namin, kailangan namin magulang namin, kailangan namin ng ibang tao. Pero ngayon, dahil ako'y isa ng ganap na whatever, matal- ma- tanyag na yung pangalan mo, marami kang pera sa bank account mo and all, and you have the wisdom, the possession, the power. So parang feeling natin, ako ay makakasurvive apart from you. Nakakatawa po ito kung si Diyos, si Lord nakatingin sa atin, sabihin sa atin, tanggalan kaya kita ng oxygen, tingnan ko nga <laughs> yung yabang mo. O kaya, yung gravitational pull mo kaya, medyo luwagan ko, baka lumutang-lutang ka sa ere. Di ba parang kailangan natin ang Diyos every step and every moment of our lives. Sabi po sa, sa one fifteen five, ayan, yan po yung verse natin ngayon, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Sa English yan mas kilala, Brad Ted, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I remain in you, you will become fruitful because apart from me, you can do nothing. Common sense po itong ginamit ni, ni John dito, si Jesus po yung nagsasalita dito. Yung nga namang sanga, pag nawa, natanggal doon sa pinakapuno, maaring green ka ng mga ilang oras, ilang araw, pero pag nasa lupa ka na, wala ka ng sustenance, wala ka ng sustansya, mamamatay ka rin eventually, mangunguluntoy, and then magiging brown yung mga dahon mo, mamamatay ka. Ganyan po ang picture natin pag wala tayo sa ultimate source natin, which is God. Wala pong problema kung kayo mayaman, makapangyarihan, pero po, do we uh, refer to God as our ultimate source?
Yung pong giving Him the glory sa lahat ng ating ginagawa. So again, kung ikaw po'y mayaman, praise God for you. Sa ating mga nakakaangat sa buhay, salamat po. Marami tayong Happy Anonymous na ganyan. Pero po sila, dinagawa nila, Lord, sa'yo galing lahat to. Ako lamang ay stewards of your blessing. That's why I'm fruitful. I want everyone to be blessed. Katulad po ng puno, mangga. Yung prutas po hindi para sa kanya, para sa ibang tao. Pag namumunga ang isang puno, yun ay para sa kapakanan ng ibang tao dahil alam nila, ito naman ay blessing lang sa akin. So tayo po ngayon na nakikinig, na may tendency maging mayabang, maging prideful dahil sa iyong naatim sa buhay, sa iyong narating, sa iyong pag-aaral, huwag po tayong yayabang. Be humble because the Lord will give us the grace para lalo maging successful. Magdasal po tayo. Panginoon, salamat po. Itong idolatry of self-sufficiency ay talaga naman pong uh, napaka-prevalent po, napakalaganap. Lahat kami may tendency yumabang, may tendency lumaki ulo, may konting kapangyarihan lamang na, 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 na-receive. Lord, yumayabang kami at uh, su- nagkakaroon ng self-sufficiency na mindset. Baguhin niyo po ang mga taong uh, may ganitong klaseng idolatry. Mag-refer lamang po sa iyo sa lahat ng aming mga pangailangan. And the more we re- depend on you, the more you will bless us. Marami po salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Lord, muli kaming dumudulog sa inyo. Alagaan niyo po lagi si Brad Jeff, ang kanyang pamilya, at gabayan po sa kanyang pagmimisyon. Lord, salamat po muli sa magandang balitang hatid ng segment na ito ngayong araw na ito ng Martes. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.